Hey, hey guys! Unang araw ng taon, pero meron pa rin tayong kailangang bayaran ng mga bills. So, currently, hawak-hawak ko ngayon yung aming bill sa Anteco or kung tawagin sa inyo is Meralco kasi iba-iba naman yung mga uh, electric companies natin dito na nagbibigay liwanag sa ating bahay-bahay. Magbabayad ako through GCash. So, usually guys, yung ginagamit ko ngayon, all of my transaction mostly is uh, ginagamit ko talaga si GCash kasi I'm trying to test kung um, paano tumaas talaga yung aking GScore. So, ayan, what will, what I will do is punta lang ako sa bills and then I will uh, search here Anteco. So, ayan, makikita nyo available sa G, sa GCredit si Anteco. So, ayan, I will just tap on our bill. So, meron kaming bill na two thousand forty-seven point seven nine and ito yung aming account number. So, account number po to, makikita po dyan sa inyong electric bill. So, ayan. Ito yung aming account number. So, importante na tama talaga yung ating maki-in na account number. So, ayan. Next is yung pangalan ng may-ari ng kontador. So, since yung tatay ko yung may-ari, so kanya yung pangalan na aking ilalagay. So, the next is, kailan yung due date? So, yung due date is on, oh my gosh, yung due date niya is December thirty. But I will try to pay in sa January one. And December. Ay, shit. December. So, next is I will type my email ad. And then, I will tap next. So, ayan yung makikita nyo guys. Ito yung aking available na GCredit. So, hindi kaya sa aking babayaran. So, I'll just top up my G in GCredit. So, I will tap the next. And then, eto, meron siyang service fee and yung due date. So, pineke ko na lang yung due date guys kasi kapag hindi, um, for sure na sobrang laki ng aming penalty. So, ayan, I will just tap confirm.
So, ayan, successfully na nakabayad ako sa aming, uh, bill sa kuryente. So, I will just screenshot this. And pagkatapos nito guys, pupunta ako sa, sa bills dahil papakita ko sa inyo yung mga available na mga electric utilities kung saan pwede kayong makapagbayad. So, ayan, kung taga-Abra ka, so, Akleco, yan. Ba't walang Akelco? I will search Akelco nga. Ah, so, ayan, meron din pala si Akelco. So, mostly, um, affiliated na sila sa G, GCash para magbayad ng electric bill. So, that's it for today's video, guys. I hope you guys did enjoy. And yan, sana meron kayong natutunan sa araw na to. So, see you again on my next one. Bye!